Si Jane at ang kanyang boyfriend ay may-ari ng isang restaurant sa Southern Taiwan. Itong nakaraang 6 na buwan ay may taong nagtatapon ng tae sa harap ng kanilang restaurant. Kaya nagdesisyon silang magpakabit ng camera para mahuli sa akto ang suspect. Hulaan niyo kung sino ang surprise suspect. Ang ina ni Jane. Bata pa lang si Jane ay inaabuso na daw siya ng kanyang ina, at sa tuwing may ka-live-in na boyfriend si Jane ay nagagalit daw ang nanay niya. Pagkatapos ng kolehiyo ay nakipag-live-in si Jane sa kanyang boyfriend para makalayo sa kanyang ina. Pero hinarass siya ng kanyang ina sa telepono at sinabi pa sa pulis na si Jane ay isang drug dealer. Nang kinumpronta ni Jane ang kanyang ina tungkol sa insidente, ang sabi ng nanay niya ay, “Umuwi ka na lang kasi sa akin.” No thanks, mommy dearest." Pinag-iisipan daw ni Jane at ang kanyang boyfriend na idemanda ang nanay ni Jane, pero umaasa silang magbago ng isip ang kanyang ina para wala na lang gulo.